So, what's up mga guys? Good morning. So, ito na yung shoutout nga pala dito sa may-ari nito. So, yan. So, i-check muna natin bago natin ipadala. So, yan. Yan. So, ayun. 8mm yung bala nito, bulitas, tas yun. Nilagyan ko lang dito ng scope kasi nag-test fire ako at yun, okay naman. Yan. So, ito na yung laruan mo, boss. Sana magustuhan nyo. Yan. So, kayo na bahala kung mas maganda dito kasi yung big scope. Oh, so, kung wala kayong red dot, yun. Big scope. Maganda kasi sa big scope to. Saka dito naman, ikaw na yung mag-adjust kasi hindi ko na dito nilagyan ng tornilyo para kung sakaling gusto mong medyo na habaan ka, para ikaw na yung mag-adjust at ikaw na lang yung maglagay dito ng tornilyo. Kasi may iba kasing na lagyan ko ng tornilyo dito, hindi fit sa kanila dito. So na mababa lang daw. So ayun. Kaya ngayon di ko na nilagyan ng tornilyo dito para kayo na mag-set kung ano yung haba. Ayan. So ayan. Ito na yung overall. So maganda dito, boss, big scope. Ayan. So babalutin na to mamaya para ipadala.